Magandang umaga sa inyong lahat. Narito kami upang ihandog ang isang awit patungkol sa unang wika at pangalawang wika.
Ating wika, unang wika, hinagisnan sa ating pagkakilanlan, unang wika, sinalita. Mula pagkasilang hanggang sa pagtanda, umuusbong sa ating isipan na nagmula sa ating tahanan hanggang magkaroon ng kaalaman, atin itong kinakailangan. Unang wika, ginamit natin noong bata, dala-dala natin hanggang sa pagtanda. Nagsimula sa ating mga tahanan, sa mga magulang, nagsimula ang unang wika.
Sinalita, pangalawang wika, ng bawat tao dito sa buong bansa, natutuhan sa lipunan, ginagamit sa pakikipag-ugnayan, sangkap sa pakikipag-ugnayan, na magamit natin sa dayuhan, natutuhan sa ating paaralan, upang magamit ating kaalaman, buong diwa sa kapwa, ikalawang wika, naging kasangkapan sa ating buong bansa. Mga gawang wika ay ipagpagawa, lumawak itong ating pangalawang wika, ikalawang wika, ang ating unang wika.